Prito. Good morning po. Hello, hello sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel. Please support my channel. Prito po ako ng tamban. Namimiss sa katulad kong OFW. Nakakamiss yung tamban. Pero pag nasa Pilipinas ka, hindi mo mamimiss ito. Kaso dito ka sa abroad, mamimiss mo yung tamban. Fresh pa siya, oh. Nabili ko. Magprito tayo. Kasi masarap isawsaw sa suka na may tuyo, na may sili. Yummy! Yan, yung ulam ni Inday Sil ngayong tanghali dito sa Saudi. Bihira ka lang makabili ng ganito kasi ayaw nila ng mga amo yung isda. Kaya habang wala yung mga amo, banata.